Hello guys, good afternoon. Yan, kakarating ko lang galing sa aking part-time. So yan, inaayos ko yung aking groceries. Tapos yung, alam niyo na, mga pansit canton is life, Indomie is life. Tapos yan guys, no, mamahal na yung mga ano ngayon, mga bilhin ngayon. So marami nagtatanong sa akin kung magkano ba yung aking nagagasto every month sa aking food or basta sa lifestyle ko dito sa Qatar. Ano yung ginagawa ko, magkano daw yung nagagasto ko. Sa food guys, at saka yung sa food and bumibili ako ng minsan extra clothes, ganyan, is 500 lahat guys sa 1 month. Kasi ako naman yung tipong babae na hindi ako mahilig sa mga signatures, yung mga bag na signature, ganyan, yung mga mamahalin, ganon. Basta may makita ako na tig 25, minsan sa online, tig 30, ganyan. Yun lang ang binibili ko. Pero hindi naman every month yun. Ang pagbili ko ng damit, hindi naman every month. Siguro sa ano na yun, every 2 months, tagdalawang damit, ganun lang. So, yun yung food and clothes ko, over 500 guys. Nagtitipid talaga ako. Oh, di ba? Nasa 7,000 din yun sa Pilipinas. So, kapag may mga order-order, minsan 540, 500, 600, ganyan. Kapag nag-order-order ako. Pero, umiwas na ako sa order-order ngayon, guys. Kasi alam nyo na, ang hirap kumita ng pera, <laughs> charot. Kailangan kasi, guys, is, ano, mayroon kang mga part-time, part-time kapag off mo. Doon ko nakukuha yung aking, ano, sa part-time ko. Minsan kasi nag-part-time ako, binibigyan ako 150, ganyan, linis, tagabantay ng bata. So, okay na yun sa akin. At least, di ba, na ano, nababawasan yung sa sweldo ko is nababawas doon yung part-time sa allowance ko sa 500 na yun. Sisave ko na kasi yung 500 na yun. So, ang titira sa sweldo ko is <laughs> secret. Yun nga, 500 nga yung aking, ano, allowance sa self ko every month sa food and clothes. Yung clothes kasi is mura naman yun. Tagti 10 lang dyan sa ano, dyan sa Souq Waqif. So, yun lang guys. So, inayos ko pala ito. Oh, meron ng ano, meron ng space ang aking vegetables. So, mahilig ako sa vegetables. So, yan guys. Thank you very much.